Hi guys, and welcome back again sa Happi Tummy Channel. Panibagong araw at panibagong recipe na naman, negosyo ideas at kakaibang putahe ang ating ibabahagi para sa inyo. Pagsasamahin natin ng tofu or tokwa at itlog sa isang napakasarap na recipe na naman ngayon. Talagang napakasarap na pang merienda, pangpulutan at pang-ulam ang ating recipe ngayon at patok na patok pa ito na pang negosyo at kikita ka talaga dito ng malaki. Kaya ano pang hinihintay mo, tapusin mo tong video hanggang sa huli at simulan na natin ang pagluluto pagkatapos ng ating intro. Nga tayo magsimula at dahil 200,000 subscribers na tayo, meron tayong pa-expansion sa ating channel. Ayan guys, meron na tayong pangalawang cooking channel. Ang ating cooking channel ay RD Kitchen. So dito sa ating channel ay mga negosyo recipe, mga kakaibang idea ang ating i-upload dito. Ayan guys, sana suportan nyo tulad ng pagsuporta sa ating main channel. Para sa link ay nandun sa ating description box sa baba. Like and subscribe! At para nga sa ating unang procedure ay hiwain muna natin into cubes ang ating tofu or ang tokwa. So ayan guys, 4 na piraso ng tokwa lang ang ating gagamitin dito. So enough na yan para sa ating recipe ngayon. Pero kung gusto mo yung massive, kung gusto mong magnegosyo ay pwede mong damihan yung tokwa. Pero ito ay pwede lang sa dalawang serving lang. So cut lang natin into cubes at nakadepende sa'yo kung gaano kalalaking tokwa ang iyong gustong hiwa. Pagkatapos isunod na natin ang ating tomato or kamatis. So 3 piraso ng kamatis ang ating kailangan dito. Tulad kanina ng tokwa ay kailangan into cubes din yung paghiwa nito. Nakadepende sa'yo kung gaano kalalaking hiwa ang iyong gusto. Pero mas malaki, mas masarap. At mas crunchy. Pagkatapos, isusunod na natin ang ating white onion. Kung wala naman kayong white onion, pwede kayong gumamit ng sibuyas na lang na normal.
Pero dahil mayaman tayo ngayon at nakabili tayo ng white onion, ito na lang yung gagamitin natin at mas crunchy yung white onion kesa dun sa regular na onion lang. At isunod na din natin ang ating bell pepper. Pwede kayong gumamit ng green or yung pulang bell pepper. Nakadepende lang sa'yo pero mas masarap kung dalawa yung gamitin. Pagkatapos hiwain lang natin at tanggalan yung mga buto na yan dahil hindi niya natin gagamitin. So pag natanggal na nga lahat tulad kanina ng ating tokwa at ang ating tomato, ay hiwain lang natin into cubes. Nakadepende din sa'yo kung gaano kalalaking hiwa pero mas maganda kung maliliit na hiwa dahil hindi yan masarap pag nakakain. <laughs> Maanghang din yan. So ayan guys, ito yung magbibigay aroma <laughs> para sa ating recipe ngayon. Siya yung magbibigay lasa at amoy na mas lalong sasarap sa ating recipe ngayon. So ayan guys, set aside lang natin ang ating mga nahiwa at sa pagprito na tayo. Sa isang pan nga, maglagay tayo ng konting butter lang. Kung wala naman kayong butter, ay pwede din naman oil na lang. Pero dahil nga social tayo ngayon, ilagay na natin ang ating butter. Pagkatapos, ilagay na natin ang ating white onion. Antayin lang natin siyang maging translucent. Pagkatapos, isusunod na natin dito ang ating tokwa o ang ating tofu. So antayin lang natin maging crispy yung ating tofu bago natin ilagay ang iba pa nating mga ingredients. Ito na nga guys, pag medyo crispy na nga yung ating tofu, ay ilagay na natin ang ating century tuna. Dalawang century tuna ang ating gagamitin dito. Pero optional lang ito kung gusto mong hindi maglagay ng century tuna, ay pwede nyong tanggalin. Pero para naman medyo masarap tingnan at medyo dumami din naman, ay maglalagay tayo ng century tuna. Pero tatanggalin natin yung oil niya. Pagkatapos, ilagay na natin ang ating iba pang mga sangkap. And then mix lang natin ito. So di ba napakaganda ng kulay? Naglagay ako ng pulang bell pepper at green bell pepper para magdagdag aroma at magbigay ng kulay at buhay sa ating recipe. And then mag-season tayo ng pepper at salt. So antayin lang natin maluto silang lahat. And then pagkatapos ilalagay na natin ang ating mayonnaise. Season muna tayo ng ginisa mix or kahit ano, pero optional lang yan. You can adjust na lang po sa taste kung gusto mo yung maalat or yung kung gusto mo yung medyo matamis. At pagkatapos, ilalagay na natin dito ang ating mayonnaise. So ayan guys, 1/4 cup lang ng mayonnaise ang ating nilagay dito.
Pagkatapos, para mas maging creamy at cheesy, maglalagay tayo ng cheese pero optional lang yan dahil sobra lang yan kanina. So antayin lang natin siyang maluto bago natin hanguin at iserve sa ating plating. At di ba nga napakadaling gawin lang ang ating tofu sisig. Talagang napakasarap na pangpulutan, napakasarap din na pang merienda at napakasarap na pang ulam. Kaya ano pang hinihintay mo, tara na at magtagay na tayo. Char lang yun. Ayan guys, pwedeng pwede mo itong ibenta ng 190 to 100 pesos bawat isa, depende na lang sa marketing mo at depende na rin sa gastos mo. So yan guys, bawat isa, tatlong piraso ng ganyan ang ating nagawa. At para sa ating costing at ingredients ay nandun sa ating description box sa baba. Maraming maraming salamat sa panonood. Huwag mong kalimutan mag-like and subscribe and hit the notification bell para updated ka always sa ating mga daily uploads. So thank you for watching, stay safe, and God bless us all.